Tia! Ito na yung aming baby, oh. Naka, ano na sa kanyang stroller. Kasi marunong na umupo. Hindi ka pares noon na ano pa siya, baby baby. Oh, kumakanta na. Sige na. Kanta na, Inday, kanta.
Hindi rin.
Agi, daddy, daddy.
Paano mag-forgot password?
Ayan na, baby namin.
Kung mapag-forget password dyan kasi
Marunong nang umupo kasi.
Nakalagin naman yan sa akin eh.
hindi dyan ka mag-forget password.
Uh, magaan na, magaan na ang ano pag-alaga ni Lola.
Dito. Pwede. Dito.
Hindi na mabibigatan ang kamay.
Ayan o.
Marunong na siya umupo.
Oh, message me.
And guys, naka-stroller na yung aming baby. Langat-ngatin mo yan. Sige.
For busway operations. Ang lakad na yun ay may kinalaman sa operasyon ng busway.
Galit na, galit na, galit na.
Paalala ng D O T R, Lesson dyan, o yung mga ibang user asset ng D O T R, eh, matuto na kayo.
<laughs> Tingnan mo naman, pag nagagalit yan, oh. Oh.
Parati ko sinasabi,
Guys, hello, good evening. Kiss Lola. Kiss. Kiss. Dali na. Kiss Lola. Kiss na, dali na. Hello, everyone. Dito na naman ang pulilit na to. Hello. Hello muna. Hello. Ito na naman kami ni Bulinggit. <laughs> Kiss na. Kiss Lola, kiss. Kiss. Mm. Kiss Lola uli. Kiss. Kiss Lola uli. Kiss. Kiss Lola. Dali na. Kiss. Kiss na, dali. <laughs> Kiss na Lola. Yeah. <laughs> Hello mga guys. Good evening mga guys. Dito kami ni Lola. Oh. Ha? Kiss. Dali na, kiss Lola.
Wow!
Mm, kiss daw siya kay Lola. Mm. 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 Ano naman guys, oh.
Ng isipan ng ibang mga tao ay nagagawa kong ilipat sa iba pang mga tao.
Oh. Marunong na siya mag-ano. Mm. Ayan, smile, smile, hindi, smile. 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 Smile muna, smile. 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 Yay. Smile.